Ito ang pinakamainam na paraan upang tuluyang mawala ang mga ipis. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng homemade na lunas na mag-aalis ng mga ipis sa inyong bahay sa magdamag. Ang mga komersyal na produkto para sa layuning ito ay napaka-popular, ngunit mahal din. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sarili ninyong lunas sa isang madaling at murang paraan. Sa isang lalagyan, magdadagdag tayo ng isang kutsara ng asukal. Magdadagdag din tayo ng isang kutsara ng baking soda. Parehong dami ng suka, maaring puting suka o suka ng mansanas. Pagkatapos, tapusin na lang sa isang kutsara ng sabon panghugas at haluin ng mabuti. Maaari mong gamitin ang paborito mong tatak dito. Ang sabon panghugas ay nagsisilbing karagdagang ahente, tumutulong sa pinaghalong ito na dumikit ng mas mabuti sa mga ibabaw at sa mga ipis. Ang makapangyarihang kombinasyong ito ay mahusay para labanan ang mga ipis. Lahat ng ito ay dahil sa baking soda na nakikipagreaksyon sa mga asido na pumapatay sa kanila. Tiyak na makakatulong ito sa iyo na takutin ang mga hindi kanais-nais na insekto na palaging lumalabas. Matapos haluin ng mabuti ang lahat ng mga sangkap, ilipat natin ito sa isang hiringgilya dahil ito ay magbibigay daan sa iyo na maipakalat ang pinaghalong ito ng mas tumpak, lalo na sa mga lugar kung saan nagtatago ang mga ipis tulad ng mga kabinet at sulok. Kung wala kang hiringgilya, maaari mo lang gamitin ang kutsara at direktang ilapat ang pinaghalong ito. Ilagay ito sa lahat ng sulok ng inyong bahay bago matulog. Siguraduhin maglagay ng tamang dami sa mga lugar nakikita mo ang mga ipis o nagtatago sila. Sa susunod na araw, makikita mo kung paano nagigising ang iyong bahay na walang ipis. Lahat ng ito ay dahil sa makapangyarihan at epektibong pinaghalong ito. At hindi lang ito isang epektibong solusyon, kundi isa ring mahusay na alternatibong pang-ekonomiya sa mga produktong binibili sa tindahan, na kadalasang mahal at halos palaging hindi epektibo. Ang simpleng pamamaraang ito ay gumagamit ng mga pangunahing sangkap na malamang ay mayroon ka na sa bahay. Kaya't ito ay isang abot kayang option para sa lahat. Kaya tiyak na sulit itong subukan sa bahay. At ang pag-aalis ng mga nakakainis na insekto ng tuluyan upang mapanatiling malinis at maganda ang iyong bahay. Kaya iyon ang tip para sa araw na ito. Sana nagustuhan mo ito. Mag-ingat ka at magkikita tayo sa susunod na video.